Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na magbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang pagninilay tungkol sa unang uh, linggo ng Kwaresma. Tungkol, uh, mula sa Uh, Ebanghelyo ni San Marcos. Kaya't itinulak siya ng Espiritu sa disyerto at apat na pung araw siyang nanatili sa disyerto. Tinukso siya ng Satanas, kasama niya ang mga hayop at pinaglingkuran siya ng mga anghel. Pagkadakip kay Juan, pumunta si Jesus sa Galilea. Doon siya, doon niya ipinahayag ang magandang balita ng Diyos sa pagsasabing sumapit na ang panahon, magbagong buhay at maniwala sa magandang balita. Lumapit na nga ang kaharian ng langit, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang tukso ay naranasan din ng ating Panginoon, kaya sa Kanya ay uh, sinalo siya ng mga anghel na at pinaglingkuran. Sa atin din bilang mga tao ay nangyayari ito. Ang tukso ay naandyan lang. Kahit tayo dito sa lupa, meron ding mga anghel at merong mga tukso sa ating kapaligiran. Ito minsan ay uh, sa ating mga kaibigan na nag-iimbita sa atin sa kabutihan at merong mga kaibigan nag-iimbita sa kasamaan. Kaya magandang pagnilayan ito ngayong panahon ng unang linggo ng Kwaresma na sana'y magkaroon tayo ng pagbabagong buhay at ang paniniwala sa magandang balita. Kaya panatilihin natin ang, ang pagbabasa ng mabuting balita upang malayo tayo sa tukso at piliin natin ang mabubuting kaibigan na magbibigay sa atin ng magandang direksyon para sa pagbabagong buhay at kagandahang loob. So ito po muna ang aking ibabahagi. Ito po muli si Kuya Nanding. God bless po sa ating lahat.